Nag-say hi, good morning po siya sa akin dahil yun pala na naghanap po siya ng mapapagkakitaan. So ito guys, nandito tayo sa bahay para mabigyan siya ng kung ano, makakain o ano paman. Wait. So yan guys, akyat tayo sa bahay para kukuha tayo ng maibibigay man lang na pambili ng pagkain ng matanda na nag-request po sa akin na kung pwede ay bigyan ko siya ng trabaho. So ayun guys, para hindi siya mahirapan, bibigyan natin ng pambili man lang kung ng makakain po niya. Yan, ito. This for you, ha? Change shoes. <laughs> Yan, yan, sapatos niyan. Binigyan natin siya ng sapatos. Ah, good? Ah, okay. Also, this one. Food, kana, kana, for you. Yeah. Yan guys. Yan, kana. Also, is for you only, ah? Okay? Okay? Say hi, Philippine. <laughs> Okay? Yeah, yan guys, natuwa po siya dahil siya po, binigyan po natin siya ng sapatos. Yan, may magagamit na po siyang sapatos. Isang branded na sapatos. At saka po, yan po, yan, may mga ano niya. May lagari siya, may lagari, yan. At may mga martilyo. Siya po, yun po sa akin. Okay?
No cutting, cutting no?
2 day, 2 day.
Huh?
2 days.
2 days?
2 days, come back. 2 days. Friday, Friday, you can come back.
Friday, Juma, Juma.
Friday, Friday. Yeah, Juma, Juma.
Juma.
Juma, come back. This, sapay.
Aywa.
Yeah. Okay?
Mina.
Yeah, Mina, Mina. Yan.
يوم الجمعة.
Yeah, Juma. Today, ah, Juma. Mafi mushkil, Juma.
جمعة مو مشكلة.
Yes. Because this, 133 Bila.
ها.
133. Na, yeah. Mafi mushkil, ah. Like this, morning, morning.
Okay.
Okay?
بيت مينا.
Yeah. This is my room, okay? Yan. Yeah. Yes, room, room, room.
أنا أجي.
Yeah, mafi mushkil. Come here.
الساعة 8.
Yes, 2 days, 2 days.
So, today?
Today.
جمعة، جمعة.
Juma, Juma.
كم يوم باقي؟ 40؟
Yes.
Right?
Yeah, badin. Sapay, ah.
Okay, sapay.
Okay. Cutting, cutting, ah.
Okay.
So, ayan nga guys, hindi siya guys makapagsalita guys ng English. Hindi rin ako makapagsalita ng ibang lingwahe. So, ayan guys, medyo hirap tayo pero kahit paano guys, babalik daw siya after 2 days para magpapaputol po tayo ng ibang ano po dito at magpapalinis sa bahay. Okay. Salamat. Ito guys, nakapagpasaya tayo ng ibang lahi po. Okay? Shukran. Masalam. Bye-bye. Okay. Thank you.
يوم الجمعة.
Juma.
هناك بيت.
Yes. Okay. Bye-bye. Okay. Thank you.
So, <clears throat> ayun na nga guys, yung isang ibang lahi po na yun po, napasaya po natin siya dahil sa hindi ko po inaasahan, paglabas ko po doon sa isang kaibigan ko na ano po, may dala-dala po ako na nakikita po niya na basura. So, yun, nilapitan po ako niya at naghahanap po siyang mapapagkakitaan. Yun nga guys, instead na magpatrabaho ako sa kanya, ang ginawa ko na lang guys ay nagbigay na lang po ako ng pambili man lang po niya ng makakain at binigyan ko po kayo ng sapatos. Napaka-important sa kanya dahil nakita ko po guys yung sapatos niya ay ano na po guys, pudpud na masyado. So ayun guys, nakapagpasaya naman po tayo guys ng ibang lahi na isa pong talagang puwersahan po siyang naghahanap po ng mapapagkakitaan sa marangal na pamamaraan, malinis na pamamaraan. So guys, pasupport na lang po ng aking Facebook page at sa aking YouTube channel. Maraming salamat po guys.